Nanawagan naman ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board na kailangan ding ikonsidera ang mga commuters sa pagdedesisyon tungkol sa petisyon ng ilang mga transport group na taas pasahe. Yan po'y hanggang fifteen pesos para ho sa mga pampasaherong jeep. Sa isang pahayag, pinaalalahanan naman itong si Senator Win Gatchalian ng Land Transportation Franchising Board na habang pinag-iisipan ng fifteen pesos na fare increase na kahilingan po ng mga jeepney drivers dahil sa patuloy na pagtaas ng world prices ng mga produktong krudo, kailangan din umanong bigyang konsiderasyon ng mga commuters na gumamit o gumagamit ng mga public transportation. Maaari kasing uh, ang increase na ito ay pamasahe o merong maaari pong maiwasan din sa kita o mabawasan din ang kita ng mga underprivileged na mga mamamayang Pilipino at ng mga minimum wage earner na hindi sapat ang kita sa araw-araw. Nangako naman ang board na agad sila maglalabas ng resolusyon sa buwan ng Abril dahil sa patuloy na pag-aaralan pa ito ng naturang ahensya. Samantala, pinaalalahanan naman itong si Senator Gatchalian ang Land Transportation Board o Transportation Franchising Board na ang bawat piso ay mahalaga para sa mga mahihirap na sektor ng bansa at umaasa umano ang senador na isa sa alang-alang na mabuti ang uh, parehong panig bago maglabas ng pinal na desisyon. Kung papayagan naman ng uh, naturang board ang petisyon ng mga transport group, mga kabombo, tataas ng dalawang piso ang regular na pamasahe sa mga jeepney na kung ngayon ay nasa thirteen, magiging fifteen pesos na po ito. Habang sa mga e-jeep, uh, mula po sa fifteen pesos ngayon, magiging seventeen pesos na ang regular na pamasahe.